Posibleng motibo na nakikita ng kapulisan sa pagkawala ni Catherine, inilabas na.
Sa patuloy nga na pag-iimbestiga ng mga kapulisan, ay may panibagong update na nga sa posibleng motibo sa pagkawala ni Catherine. Matatanda ang October 12 nang huling makita si Miss Grand Philippines 2023 candidate Catherine Camilon, halos isang buwan matapos siyang e-report na nawawala. May person of interest na o POI ang CIDG. Kinilala ng dalawang saksi ang lalaking POI na nakita raw nila sa bakanteng lote sa isang subdivision noong gabi ng October 12, bago nila nakita ng gabing iyon ang POI, nakita rin ng dalawang saksi ang tatlong lalaki sa nasabing lugar. Ayon kay Director CIDG Gen. Romeo Caramat Jr., yung isang nakilala na suspect siya ang lumapit doon sa mga witnesses natin at tinutukan sila ng baril, kaya patuloy umano nila itong iimbestigahan para matukoy. Personal driver din daw ng isa pang person of interest ang nanutok sa kanila ng baril. Pagpapatuloy ni M. Gen. Caramat, nung makita nila ang biktima na duguan sa ulo, inililipat nila from victim's car to another car.
Sa ngayon, love angle ang nakikita ng CIDG na posibleng motibo sa krimen, hindi daw basta-basta ang person of interest na tinitingnan ngayon ng CIDG dahil isa raw itong police officer. Ayon sa spokesperson ng CIDG, isang police officer ang main suspect nila, at maaring hinampas umano ito ng baril, o binaril doon mismo sa loob ng sasakyan ang victims. Sa ngayon, bagamat sapat na raw ang mga ebidensya na hawak ngayon ng CIDG, patuloy pa rin silang kumakalap ng ebidensya para mas matibay ang kaso laban sa suspect. Samantala, narito naman ang samot-saring komento ng mga netizens.